Sa oras ng kalamidad, kaligtasan ng buhay ang mahalaga. Dapat handa, alisto at alerto tayo sa pagresponde sa mga sakuna. Panoorin kung paano makatutulong ang mga latest innovation and rescue techniques sa ulat na ito.
Nitong nakaraang linggo, nagsagawa ng Disaster Rescue and Operational Preparedness o DROP ang isang kilalang kumpanya pagdating sa mga latest innovation and rescue techniques.
Hindi pwedeng isantabi natin yung paghahanda sa big one eh. Alam natin darating, di lang natin alam kung kailan.
Layunin nila na maipakita ang makabagong teknolohiya o power tools na makakatulong para mapabilis ang pagresponde sa mga sakuna.
Time kasi is life eh. Pagdating sa rescue, uh, mako-contribute na makita dyan is, yun nga, efficient, efficiency and speed. Plus reliability also.
Dumalo rin sa event ang Bureau of Fire Protection, Department of Interior and Local Government, Local Government Units, Office of the Civil Defense at Philippine National Police.
Magaan na siyang gamitin, kahit sino na may proper training, pwede siyang gamitin. Mas mabilis tayong makakaresponde, sir, sa anumang sakuna.
Yan po ay uh, pwede namin uh, i-replicate sa aming mga personnel, mga station, sa mga mga field po ay uh, maturuan po namin sila.
Naniniwala ang grupo na malaki ang maitutulong ng kanilang innovation technology sa mga sakuna.
Pag-usapan big one, lahat ng pwedeng tumulong, dapat tumulong. So I think na-achieve natin yun.
Pagdating sa rescue, uh, yung commitment namin sa quality, commitment namin sa service.